Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Sa video na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang aking mga alagang native na manok. Ang mga native na manok ay mas madaling alagaan dahil sa kakayahan nitong alagaan ang kanilang sarili. Hindi mo na kailangang bumili ng maraming komersyal na patuka dahil sila mismo ang naghahanap ng pagkain na maaari nilang kainin. Ang mga manok ay kumakain ng mga insekto, mga prutas, mga dahon at iba pa na nagbibigay sa kanila ng nutrisyon. Ang mga native na manok ay mas masarap kapag niluluto at malinamnam ang lasa, manamis-namis at hindi gaanong mataba. Ang mga native na manok ay masustansya sa dahilang sila ay malaya na nakakagala sa paligid upang maghanap ng mga natural na pagkain gaya ng damo at insekto na nagsisilbing pagkain at bitamina sa kanila. Masayang mag-alaga ng mga native na manok dahil hindi ito gaanong magastos sa kanilang patuka. Bukod sa kumikita ka, ay makakalibre din tayo ng pang-ulam. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!